Pangulong Bongbong Marcos gustong makipag-ayos sa mga Duterte. At ngayon nga, pagkatapos ng eleksyon kung saan isang kandidato lang ang Marcos Bloc ang nanalo, isang napakalinaw na mensahe ang nakuha ni Pangulong Bongbong Marcos. Tinalikuran siya ng mga Duterte supporters. Kaya hindi katakataka ngayon ay lumalabas si President Marcos sa media. Appearance, sinasabing gusto na daw niyang makipag-ayos sa pamilyang Duterte. Oo nga, sabi niya, ayaw niya daw ng gulo, gusto niya daw makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda daw, marami na daw siyang kaaway, hindi niya na daw kailangan ng kaaway. Kailangan niya daw ay kaibigan. Ito ang banggit ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya pakinggan natin to.
Gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Eh, kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko, <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon. Ano po?
<laughs> Ewan ko, ba, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, halika, magtulungan tayo. Di ba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin mo yung trabaho, pero huwag na tayong nanggugulo. Huwag na natin tanggalin natin yung gulo.
Pero para sa mga marami, huli na ang lahat. Sabi ng ilan, hindi raw ito totoo ang pakikipag-ayos na yan. Dahil ayon sa mga source mula sa loob mismo ng gobyerno, si Marcos at si House Speaker Martin Romualdez ang itinuturong tulak sa likod ng impeachment case laban kay Sara Duterte. Sila rin daw ang nagpahintulot o posibleng nagtutulak sa pagsuporta ng administrasyon sa ICC investigation laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman, ganito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte kamakailan at matindi ang kanyang mga salitang binitawan. "I truly want a trial because I want a bloodbath talaga." Oo, narinig niyo ng tama, bloodbath. Hindi ito pahayag ng isang kalye o komedyante. Ito ay mula sa ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Ayon kay Vice President Sara, gusto daw niya ay trial. Hindi para lang malinis ang pangalan niya, kundi para masilayan daw ng publiko ang lahat ng ebidensya at kung sino talaga ang Pakana sa likod ng kanyang impeachment. Wala raw daw siyang inaasahan kung acquittal man o guilty verdict, tanggap na raw niya yon. Pero giit niya, mali raw ngayon pa lang ang binibilang na boto ng mga senador, kahit wala pa namang presentasyon ng mga ebidensya. Pero pinakamabigat na linya sa lahat ng mga paggamit ng salitang bloodbath, malinaw, naghahanda siya hindi lang sa depensa kundi laban. Kaya ngayon, tanong ng bayan, sino ba talaga ang may pakana? At kung makikipag-ayos man si Marcos, tanong ulit, pagkakasundo ba ito o pag-iwas sa backlash? Dahil kung ito'y pagkukunwari lang, hindi lang pamilya Duterte ang maloloko, kundi ang taong bayan. Sa kabila ng lahat ng issue, banta, bulungan sa likod ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at sa patuloy na pag-usad ng ICC case laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na gusto niya daw makipag-ayos sa pamilyang Duterte. Pero ang tanong ng bayan, sincere ba yan? O isa na namang scripted na pahayag para maibalik ang kontrol sa narrative? Dahil kung babalikan natin ang kasaysayan, hindi ordinaryong tao ang nagluklok kay Marcos sa kapangyarihan noong 2022. Ang mga boto ng mga Duterte supporters ang bumuhat sa kanya. Hindi siya ang pangunahing leader ng kilusan. Siya ang pinakinabangan ng momentum ni Duterte legacy. Pero anong nangyari pag-upo niya? Biglang pinunterya ang ICC case, hindi pinigilan ng mga galaw laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, at ngayon, impeachment naman ang anak na si Vice President Sara Duterte. Tapos, ang sinasabi ng kampo ng palasyo, wala raw silang kinalaman. Ang mga taong bayan ay hindi na bulag. Kaya nga ang mga tanong ay hindi na pwedeng iiwasan. Bakit isa lang ang nanalong senador mula sa alyansa ni Marcos? Bakit halos wala ng grassroots energy sa Marcos camp noong eleksyon? Bakit ang mga tao sa Mindanao ay dating solid sa kanya, ngayon ay tahimik, malamig at halos galit na? Kaya ang sagot, pakiramdam ng marami ay traidor. Hindi lang basta lumaban, kundi tinaga sa likod ang sarili niyang kaalyado. Kaya kahit anong pahayag ni Marcos na gusto niya ang kasunduan, ang timing ay hindi na maitatanggi. Nangyari lang ito pagkatapos niyang talikuran ng taong bayan. Hindi ito reconciliation, ito ay desperasyon. Ang kasaysayan ng huhusga, hindi rin natin pwedeng maliitin na ang pamilyang Duterte para sa maraming Pilipino ay mas matibay sa impluwensyang historical kaysa kay Marcos Jr. Tandaan natin, si Marcos Ang dati ay bumagsak, si Marcos Jr. nakabalik pero kinakailangan ang tulong ng Duterte machinery. Pero Duterte, kahit gitna ng kontrobersya, nananatiling relevant. Kahit sa ICC, kahit sa batikos, kahit panggigipit, may masa pa rin sa likod niya. Kaya ang totoo yung sinasabi ng karamihan, ang pangalan ni Duterte ay parang tinik sa lalamunan ng mga kalaban. At ngayon, pinipilit nilang burahin ang pangalang yan, hindi lang dahil sa krimen, kundi dahil sa banta sa kapangyarihan. Ang legacy daw ni Marcos Jr. ang kanyang maiiwan kung tatakbo ito ng direksyon na ito, kung hindi siya tatayo para sa katotohanan at kung patuloy siyang magtatago sa likod ng mga scripted statement. Ang maiiwan sa kanya ay hindi pagkakaisa kundi tatak ng taksil. Hindi lang siya basta leader na walang paninindigan kundi leader na sinayang ang tiwala ng mismong mga taong tumaya sa kanya. Tanong nga kung papayagan ba ang kanyang sinasabi ni Marcos Jr. na gusto niya makipag-ayos sa pamilya Duterte. Tandaan natin, pwedeng patawarin siguro pero di agad. Sa politika, may panahon para makikipag-ayos pero kung ang mga galaw mo ay pagtalikod sa kaalyado, pagsuporta sa mga galaw parang pinupunterya ang pamilya ng dating kaalyado. At ngayon, magpapakyut sa media para sabihin, ayoko ng gulo. Mahirap yan paniwalaan at kung hihingi ka ng tawad pero hindi mo inamin ang kasalanan, walang tunay na kapatawaran. Kaya nga, huli na ba ang lahat? Posibleng oo, dahil hindi lang pangalan ang sinira, tiwala, dangal, at pagkakaibigan. At sa politika, minsan mas mahalaga pa ang tiwala kaysa sa kapangyarihan. At kung totoo ngang nakikita ng taong bayan kung sino ang may pakana, hindi na ito simpleng issue, isa na itong singil ng kasaysayan.